Video. Ay, sana all may bulaklak na tong mga to. Sana all. Umayos ka talaga, Kane. May nagbigay ng flowers. Tantanan nyo si Kane, ha? <laughs> Nagbanta. Oh. Oh, diba?
Guys, stop niyo yung video.
Tigilan nyo guys yan, ha? Mais ayos ka, Kane. Naniniwala sa mga bulaklak dapat. Naintindihan mo?
Bakit ba?
Bakit ba? Uh, bakit kilig-kilig, Mats? Nakalimutan na ang buhay-buhay. Bulaklak lang yarn. Uy, kumuha ka na naman ng tali. Naintindihan mo?
Mm-mm.
Mm-mm. Sumbong kita kay Mamita eh. Mamita si Kay, nagtanggap na ng flower. Mm, naluloko na. Oh.
Ano ka ba?
Oh, magbababay pa talaga siya sa flowers niya. <laughs>
Baka ilang
Ya, ikaw, masuntok talaga kita eh. Oh, lalapit na naman siya guys sa flower. <laughs>
Bahala ka nga dyan.